So, for this, kailangan natin gumawa ng mga meaningful activity sa mga bata tuloy, sa mga anak natin, and make sure na natututo sila at nabavalue nila kung ano yung pinapakita natin sa kanila. And para naman sa ating mga partner, sa ating mga asawa, pwede natin silang bigyan ng, let's say, I need parang 45 minutes deep work. Tapos yung full attention ko is nasa iyo na. Kailangan ko lang to, sarili ko, let's say 45 minutes to focus on myself. And then after nun, tara, gawin natin yung kailangan natin gawin. Let's say, magbasa tayong libro na sabay, maglaro tayo ng, let's say, mga board games, which is, I don't know if uso pa ngayon. Parang hindi na nga nagiging uso yung board games ngayon kasi parang wala nang gumagamit. Tapos, yeah, mga ganyan. Movie time, ayan, mga bonding nyo ng inyong partner na feeling ko is makakatulong to strengthen yung relationship nyo. And syempre, kung klaro yung mga tech rules sa inyo na yon, tahimik talaga yung bahay. Tsaka, alam niyo yun, walang mag-overboard na, let's say, hindi ako nakagamit ng gadget ngayon, parang kulang yung oras ko, ganyan, ganyan, ganyan. And ang napapansin ko din kasi ngayon sa mga bata, masyado na silang dependent talaga sa mga gadget na minsan is nagbabago na talaga yung ugali nila. Na parang pag hindi mo ako pinahiram, hindi niya nakuha yung isang bagay na ganito.